Ang PBA legend, Olympian, comedian, and politician na si Rosalio Yoyong Martires ay pumanaw na. Ating balikan ang kanyang naging buhay at ang kanyang mga naging pamana sa mundo ng showbiz, politika, at sa kanyang mga mahal sa buhay. The Philippine Showbiz List presents Life and Legacy of Yoyong Martires. A PBA Legend. Si Rosalio Yoyong Martires ay pinanganak noong September 9, 1946 sa Catbalogan, Samar. Siya ay lumipat sa Cebu kung saan siya tumira ng 11 taon habang naglalaro ng basketball at tumatakbo sa 100 at 200 meters sa high school at kolehiyo. Isang produkto ng Southwestern University, ang razzle-dazzle na point guard mula sa Cebu ay nagtamo ng pangalan para sa kanyang sarili sa Maynila noong mga panahong bago pa ang PBA sa Manila Industrial and Commercial and Athletic Association o MICAA. Siya ay kinuha ni San Miguel coach Ning Ramos at lumipat sa Maynila kung saan nag-umpisa ang kanyang pag-angat patungo sa kasikatan sa national team at sa PBA. Pero bago ang kanyang karera sa PBA, si Yoyong ay isang magaling na point guard para sa koponan ng Pilipinas. Ang kanyang resume sa basketball bilang isang national player ay kasama ang pagkapanalo sa ginto sa ABC Under 18 na ngayon ay FIBA Under 18 Asia Cup noong 1970. Sumiklab si Yoyong sa malaking liga ng basketball sa dating MICAA bilang miyembro ng San Miguel Beer, kasama si Ramon Fernandez sa pagtatagumpay ng Braves sa pag-angkin ng 1973 National Seniors title. Kilala sa kanyang mabilis na mga kakayahan, lalo na sa depensiba, napili si Yoyong sa pambansang kupunan. Isang highlight ng kanyang karera ay ang paglahok niya sa 1972 Olympic Games sa Munich, Germany, kasama ang iba pang Filipino basketball legends tulad nina Bogs Adornado, Manny Paner at Freddie Webb, kung saan nasa ika-13 na pwesto ang Pilipinas sa 16 na kalahok. Samantala, kilalang court general, naglaro rin si Yoyong para sa Pilipinas sa tagumpay ng 1973 ABC Championship Team sa Rizal Memorial Coliseum sa ilalim ng coach na si Tito Iduque at sa 1974 World Championship Squad sa Puerto Rico. 2 taon matapos ang pagkapanalo sa ABC na titulo, naging isa si Yoyong sa mga unang manlalaro ng PBA noong 1975 para sa koponan ng San Miguel na Royal True Orange. Ang 5'8" guard ay tumulong sa kilalang franchise na makuha ang kanilang unang dalawang titulo sa PBA. Naging bahagi siya ng unang titulo ng franchise noong 1979 nang talunin ng Orange Men ang kilala at malakas na Toyota Tamaraws sa Invitational Championship. Kasama ni Yoyong noon ang mga kasamahan sa koponan na sina Larry Pounds at Otto Moore na mga import at kasamang Olympic teammate na si Marte Samson. Sinundan ang pangalawang titulo sa parehong conference noong 1982 Invitational Conference sa ilalim ng San Miguel Beer Banner kung saan tinalo naman nila ang Crispa Redmanizers sa Best of 3 Finals. Sa huling dalawang season ng kanyang karera, naglaro si Yoyong sa Winston at Country Fair bago magretiro noong 1984. Kahit pa hindi siya pinakamahusay sa pagtira ng bola, kilala siya bilang isang napakahusay na depensa, mabilis at isang mahusay na gwardya sa kanyang panahon. Masasabing ang karera sa basketball ni Yoyong ay napakaligaya. Sa mahigit na 362 na laro kasama ang apat na koponan sa PBA, may average siya na 6.41 points, 3.37 rebounds, 3.99 assists at 2.08 steals sa bawat laro. Si Yoyong ay kasama rin sa 500 Steals Club kung saan ay nakapagtala siya ng kabuuang 753 steals na naglalagay sa kanya sa ika-9 na pwesto sa all-time steals list ng PBA. Ang kanyang depensa ay napakahusay na ayon sa pananaliksik ni PBA Statistics Chief Fidel Mangonon, si Yoyong ang unang miyembro ng 500 Steals Club ng liga na naabot niya noong May 1, 1980. Sa magandang tinakbo ng kanyang basketball career, bukas si Yoyong sa pagsasabi na palagi siyang magpapasalamat sa PBA sa pagtulong sa kanyang kinabukasan. Katunayan sa kanyang 10 taon na serbisyo, tinulungan siya ng PBA sa educational assistance na ginamit niya para sa dalawang anak na parehong nagtapos sa UST. Sinigurado niya ang kanyang limang anak nila ni Tess ay makapagtapos ng kolehiyo at maging mga apo ay makapagtapos din. Ang kanyang tanging anak na babae ay namamahala sa school family nila na Martires Integrated Academy, habang ang isang anak naman ang namamahala sa isa pang pamilyang negosyo, ang Laguna Hot Springs. Ang isa pang anak ay isang basketball coach, isa ay konsehal sa Pasig, at ang huling anak ay isang ophthalmologist. Kaugnay nito, si Yoyong ay huling nakitang aktibo sa komunidad ng sports noong April 24, 2024, nang dumalo siya sa isang pagpupugay para sa koponan ng 1972 Olympics kasama ang dating teammates na sina Jimmy Mariano at Marte Samson. Sinabi ni Yoyong na isang karangalan para sa kanya na maging bahagi ng koponang Pilipino na lumaro sa Olympics. Katunayan, wala ng Philippine basketball team ang nakabalik sa Olympics pagkatapos ng karanasang yun sa Munich. Sa palagay din niya, hindi masyadong nagbago ang basketball mula noong mga araw na siya'y naglalaro. Lahad ni Yoyong, ang basketball ay iisa lang, ang skills ay iisa rin. Nagbabago lang anya ito sa tawagan at oras, pero basketball pa din ito. A comedian. Kung sa tagahanga ng basketball ay kilala siya bilang si Rosalio Martires na isang mahusay na manlalaro. Sa showbiz, kilala naman siya sa tawag na Yoyong at sa galing nitong magpatawa.
Ginamit niya ang kanyang kasikatan bilang isang bituin sa basketball upang maging isang komedyanteng artista. Ang makulay na personalidad ni Yoyong ay nagbukas ng pintuan para sa isang papel sa silver screen, lalo na sa isang role bilang sidekick sa mga comedy movie na kasama ang trio nina Tito Sotto, Vic Sotto at Joey De Leon. Lumabas siya sa hindi bababa na 20 na pelikula at 4 na TV sitcom. Sa mga pelikula, kilala siya sa pagbibigay buhay sa mga salitang "Hindi ako galit, nagpapaliwanag lang." Isang catchphrase na ginagamit niya kapag tinatanong ng mga pangunahing karakter kung siya ay nasa masamang mood at kung saan nagsasalita siya ng kanyang hindi pagkakasiya sa isang galit na paraan. Ayon kay Yoyong, nakapasok siya sa showbiz dahil din sa basketball. Tungkol naman sa sikat at markado niyang linya, sinabi niya na wala talagang partikular na kwento na nagtuturo kung paano nagsimula ang dialogue na yon. Ilan pa sa kanyang mga kilalang pelikula ay ang Ma'am, May We Go Out, Once Upon a Time in Manila, Hindi Ba Tapos ang Labada, Darling, Ano Ba Yan, Love and Kisses, Enteng and the Shaolin Kid, at Pandoy, ang Alalay ng Panday. Nag-guest rin si Yoyong sa mga palabas tulad ng Eat Bulaga, Bawal na Game Show, John and Ellen, Fill in the Blank, Chika Besh, Oh My Dad, at Wow Mali. Ayon kay Yoyong, ang pagiging aktor ay katulad din ng pagiging isang manlalaro ng basketball. Pagdating sa paghahanda kung saan ay dapat na kondisyon, magbabasa rin ng script at pag-aaralan ang dialogue. Lahat anya ay talagang bibigyan mo ng oras parang basketball. A politician. Ang parehong industriya ng basketball at showbiz ang nagtahak ng daan para sa karera ni Yoyong sa politika sa Pasig. Masasabing naging matagumpay rin ang pagpasok niya sa larangang ito at patunay riyan ang ilang taong panunungkulan niya. Unang naging konsehal siya para sa ikalawang distrito ng lungsod mula 1995 hanggang 2004 bago siya nahalal bilang vice-alkalde noong parehong taon na naglingkod ng tatlong termino hanggang 2013. Bumalik siya sa kanyang tungkulin bilang konsehal mula 2013 hanggang 2022. Death. Nitong nakaraang araw, isang malungkot na balita ang sumalubong sa mundo ng showbiz, politika at sports. Sa pamamagitan ng isang social media post, inanunsyo ng pamilya ni Yoyong ang kanyang pagpanaw noong June 18, 2024 sa edad na 77. Sa mensahe, sinabi na si Yoyong ay napaligiran ng kanyang pamilya at mga mahal sa buhay sa panahon ng pinagdadaanan nitong pagsubok. Nabuhay ito ng isang napakabukas at makulay na buhay. Inilarawan ito mapagmahal na asawa, mapag-alagang ama, maalagang lolo, self-made na tao, isang Olympian, isang produktibong manlalaro ng basketball, komedyante, tapat na lingkod bayan, at isang anak ng Diyos. Talaga nilang mahirap tularan ang mga yapak nito. Idinagdag din ng pamilya ni Yoyong ang kanilang mensahe ng paalam para sa kanilang ama na sinabi, "You served God, our country, and your fellow men. Rest in peace, Papa. We love you." Walang nabanggit na dahilan ng pagkamatay ni Yoyong, pero ayon sa isang ulat, komplikasyon daw sa pneumonia ang naging sanhi ng kanyang pamamaalam.
Kaugnay ng malungkot na balitang ito, dumagsa ang dasal, pakikiramay sa naulilang pamilya at ang mga papuri para kay Yoyong sa iniwan nitong legacy sa larangan ng palakasan, entertainment at politika. Pinarangalan din ng kanyang pamilya, mga kaibigan, mga tagahanga at dating mga kasamahan ang kanyang alaala at ipinagdiwang ang kanyang maraming bahagi ng buhay. Isa sa mga unang nagbigay pugay sa fleet-footed point guard ay ang four-time PBA MVP na si Mon Fernandez na kasama rin ni Yoyong sa Philippine team na nanalo sa ABC sa Manila noong 1973. Mensahe niya, "You have served your constituents well. I will forever be proud of your accomplishments. Your legacy as a sportsman and as a public servant will remain an inspiration to many. Maayong pagpahuway, Yong." Nagpahayag din ng kalungkutan si Gilas Pilipinas head coach Tim Cone. Sinabi niya na si Yoyong ay kanyang idolo na karapat-dapat banggitin kasama nina Ramon Fernandez, Sonny Jaworski at Francis Arnaiz. Lahad niya, "Yoyong Martirez, one of my heroes on the hard court growing up, passed away. RIP, always remembered." Nagluksa rin si dating PBA Commissioner Noli Eala sa pagkawala ni Yoyong na huling nakita niya sa Cebu noong Final Four ng East Asia Super League noong nakaraang Marso. Anya, "Yoyong was a kind man and treasured his roots and basketball. He will be missed. RIP Vice." Ang Barangay San Miguel sa Pasig City nagpost din ng pagpupugay para kay Yoyong na tinawag nila na isang di pangkaraniwang leader na buong buhay na isinumpang maglingkod sa mga tao at pagandahin ang kanilang lungsod. Inalala nila si Yoyong bilang isang mapagkalingang tagapagtaguyod, trustworthy friend, at tunay na haligi ng kanilang komunidad. Ang pagiging mabait at ang nakakahawa ng ngiti nga raw nito ay magpapabilis sa kanilang mga puso magpakailanman. Nagpapasalamat sila sa mahalagang kontribusyon na ibinigay ni Yoyong sa panahon ng kanyang paglilingkod sa publiko na nag-iwan ng isang matibay na alaala na magpapatuloy na humuhubog sa kinabukasan ng kanilang lungsod.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!